Hi, good morning ah, mga kabro. May papakita nga pala ako sa inyo. Ah, pinakabagong video ko. Tagal ko na sanang gawin to pero ngayon lang talaga nagkataon. May papakita po ako sa inyo kung paano po ah, makakain yung sinasabi nilang palakang lason.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Ito po yun. Ayan. Ah, tatawagin sa amin ho ito sa Mindanao is ah, American Frog or Hawaiian Frog. Kung sa Kapampangan naman is uh, tugaklason siya. Dalawang klase po sila. Bali ito is uh, basta ganito yung kulay niya. Parang medyo ng orange-orange siya. Parang kulay orange medyo na nilaw-nilaw. Yan, tumutunog po siya. Kukukukuk daw. Uh, lalaki yan. Ito, iba naman yung likod.
Sana all.
Yan. Ganyan yung babae niya. Ganyan yung likod niya. Same din sila. Kaso ang babae kung minsan yan, puti yung ano niya dito masyado. Bali kadalasan sa kanila, it, sila yung nagdadala ng itlog. Bali may similya po yan. Ngayon, ito, wag ho ninyong uh, gagawing ulam or kakatayin kung hindi ho kayo marunong dahil gawa nga ng siya'y nakakalason din. At delikado din po siya kainin na pag hindi ka pa marunong. Dapat ho marunong ka sa proseso, paano magkatay, paano lulutuin. Ah, simula't simula, papakita ko sa inyo lahat. Bali ito, ah, pinakilala ko muna siya bilang, ah, ang sabi kasi nila, nakakalason talaga siya. Pero papakita ko sa inyo kung paano siya ah, makain at pwede talaga siya makain o maulam. Para sa mga hindi po marunong, huwag ninyong subukan.
Gunggong!
Baka masisira ang buhay ninyo.
Barinig kita sa mukha eh!
Bye-bye! See you next video.